Oh, good morning. Ayan. Good morning, good morning. Ngayon ay Sunday. Sunday ngayon, guys. Ayan, mag ano ako ng ano. <clears throat> Simba. Simba tayo ngayon. Kasi yung last Sunday, ay hindi ako nakasimba kasi nagpunta ako sa ano, sa Davao. So ngayon kasi pupunta dito yung ano, yung pare. Morning. Yan, chinecheck ko dito sa ano. Ito sa labas. May araw. Maaraw. Pero kagabi parang um, kunti lang umulan kagabi. Ayan. So ngayon mag-ano tayo ng almusal. Maaga tayo mag-ano mag. Pero ano pa yung ano yung mass ngayon? Ang mass namin dito ay ano yung ten o'clock. Ang ano schedule dito nan ano nan pare dito sa amin ay twice a month siya pupunta dito. <clears throat> Twice a month. Second ano second Sunday of the month. Yeah. Second Sunday of the month pupunta yung pare dito sa amin, magmimisa siya. Tapos pang last uh, last Sunday of the month. Ayan, guys. So mag-prepare muna ako ng ano ko, ng pagkain kong almusal. So, kahapon guys, may ano yung, yun na nga, nagpunta ako sa bukid. May ano ako na saluyot. Saluyot. Lutuin ko itong saluyot. Ayan. Oh. Sarap. Mm, sarap saluyot. Saluyot. Lutuin natin yung saluyot. Kailan yun? Mamaya ba? At saka kagabi nag-ano ako ng, tingnan natin. Nag-ano ako ng munggo. I-sprout ko. Ayun. Ayan. Check natin. Ayan. Yung munggo, nag-sprout ako. Ano pa yun yung tauge? Kagabi nag-ano ako. Inano ko na. Wala kasing ako. Ayan. Ayan.
Ay, ayan. Kagabi ko pa siya na ano, oh. Kagabi pa, oh. Ayan, ang dami na. Na ano na siya. Kagabi lang kasi, alam niyo, yung binili ko na ano, na munggo ay binilad ko uli. Binilad ko uli siya para ma, ano, maganda talaga yung basa pa naman. Ah, medyo na. Ayan. Lagyan natin ng tubig. So, ayan, diligan natin. <laughs> Ito lang nilagyan ko. Mayroon naman akong ano kasi lalagyan, yung mas ma, ano na lalagyan. So, dito ko na lang siya inano. Dito ko na lang siya nilagay. Sabi, kagabi ko pa lang siya talaga. Nang nagpunta ko sa bukid, nagbabad ako. Ayan siya. Ayan, tuyo siya. Ilagay ko sana ito sa bote. Next time maglagay ako sa bote. So, ito lang, tinakipan ko lang siya. Ayan. So, yun. Diyan lang yan. <laughs> So, yan yung ano. Kahapon ko lang siya binabad muna. Tapos pag uwi ko, pag, bago ako matulog, nilagay ko dyan. So, ang bilis niya nag, ano, nagka-crack agad yung mga balat ng ano. So, yun guys. So, ngayon, mag, ano, kasi linggo ngayon, mag-prepare ako na ano, ng almusal ko. Magbe-bread lang tayo. Kasi mayroon pa akong bread. Kaya yun. See you later. So, yun guys. Nag-ano ako ng, ano, hmm, maging tea ko. Ayun, ilaw. Nag-ano ako ng tanglad. Tanglad, tapos mayroon akong yung dried na balat ng mangosteen. Ayan, inano ko. Tanglad at saka balat ng mangosteen. Ganyan. Yun ang anuhin ko. Gawin kong, ano, gawin kong tea. Pero haluan ko ng ano yung tea bag. Mayroon ako ditong ano yung Lipton. Mayroon ako ng yellow Lipton. So, i ano ko yan. Yan ang anuhin ko, ko, ko ngayon. Inumin ko na tea. So, yun. So, nag, ano ako, nag-prepare na ako ng ano ko, ng <clears throat> naglaga akong itlog. Ayan. Dito ko lang sa ano.
Ayan. Sa egg, ano yan? Cooker. <laughs> Sa egg cooker. Yun, at saka yung bread. Kagabi ng ano yung galing ako sa bundok. Nag, ano ako, hindi ako nagra-rice. Nag-bread lang ako. Tapos kumain ako ng isang pirasong mangga. So, yun yung ano ko, dinner ko kagabi. Yun. So, see you later. Oh, ayan. Tingnan nyo yung laman ng ano ko, ng ref ko. Dito sa taas. Oh, ayan. Mayroon akong ditong chicken, mayroon hipon, ayan. Hindi pa ako nag ano ng ano. Baka mamaya magluto ako. Ewan ko. Yan yung ano ko, yung mag-isa tayo dito. So, andito sa baba, ganyan. <laughs> Ganyan yung, yung mga ano ng apo ko, mga syrup yan, hindi na naiwanan kasi nakalagay dito sa ref. Iniwanan. So, ito yung ano ko, mayroon akong dito mga cubes, pero hindi ako gumagamit nito. Ewan ko, pag ano lang. So, ito, kunin natin ito at saka yung ano. Yan yung gulay ko dito, parang ano yan, yung gulay natin. So, yan yung ano, laman ng ano ko, ng ref ko. Mayroon ako dito. Tagal na ito, ilang ano, mga higit isang buwan na ito, hindi ko pa na ano. So, ito yung anuhin natin ngayon. Ito. Ito siya, chicken. At mayroon akong dito, ano, hindi pa ako nailom. Zero sugar ito siya. Ganyan. So, yan guys yung ano. So, yan ang laman ng ano ko, ng ref ko. <laughs> Yan, so mag-ano na tayo kasi na ano na yung water na pinaano natin. So, ito. Kinuha ko ito. So, ayan. So, see you later. So, guys, ayan, kain na ako. <laughs> Ito yung tea ko, ayan. Inanuhan ko na ng Lipton. Ayan. Itlog tayo, boiled egg. So, yan. Ayan. Dalawang piraso na ano. So, yun yung ano natin ngayon, yung Sunday almusal na nag-iisa. O ganyan na, mag-isa na lang tayo sa buhay.
Kasi ano, yung mga anak ko eh, wala dito. Siyempre nagtatrabaho sila ng hanap buhay. Yung, yung eldest ko ay nasa Canada. Tapos yung bunso ko, puro sila lalaki, dalawa ay nasa ano, nasa Siargao, nag-work siya bilang cook sa ano, sa Isla Cabana, yung sikat na ano siya, sikat siya na uh, hotel and restaurant. Sikat siya na ano sa Siargao. Yun yun lagi pinupuntahan yung uh, nagche-check-in yung yung mga artista galing Manila, si Catriona, naka ano diyan, naka-check-in. So yun, mahal-mahal na ano. So kaya ako na lang dito. Yung apo ko na dalaga ay hindi nagpunta dito kasi mostly yan nagpupunta dito pag weekend. Kasi medyo mga one hour to travel galing dito sa amin. So pag weekend, pag Friday, pag off niya sa school ay sasakay na siya diretso ng bus. So ngayon, yung sa ano yun, Friday, nag ano siya sa akin, nag-message na hindi siya pupunta dito. Sabi ko na okay. So kaya ngayon, mag-isa tayo. So at ako'y kakain na muna kasi ang mass mag-start ng ten. So dami pa akong anuhin. So see you later. So ayan guys, tapos na ako kumain. Ayan. Parang masakit ang ulo ko. Ah, masakit ang ulo ko. Pinapawisan ako. May electric fan ako, may ano pa, wall fan ako. Pero grabe, pinapawisan ako. Pinapawisan ako. So yun guys, at mag-prepare na ako. Pero ano pa, mag alas siyete. Mag, ano pa ako ng kinain na ako, magligpit. So mag-prepare ako para sa church. Kahapon, pinuntahan ako dito ng ano, yung taga-church. Nag-ano sila sa akin, nag nag-solicit. Solicit ba yun? Yung nanghingi lang ng tulong para sa lunch ng ano, ng pari. Kasi mostly pag andito yung ano, at saka bali, na, sa, kami ang naka, nag-sponsor bali din, oo. Bali kami ang nag-sponsor sa ano namin, sa Purok. Kami nag-sponsor. So kahapon, buti hindi ako ma- na, umalis ng hapon na kasi nagplano ako kahapon na mag-dinner ako sa ano, sa sa lungsod. <laughs> Hindi ako sinipot ng ano, yung kinausap ko na ganun, yung kasama ko sa bukid, sabi ko, dalhin mo yung asawa mo, doon tayo mag-dinner sa ano, sa sentro, sa lungsod. Nahiya siguro yung asawa niya. Hindi, sabi ko, puntahan mo na lang ako dito. Naku, hindi na gano'n. <laughs> Hindi, kaya nag-ano na lang ako, nag-bread lang ako kagabi ng dinner ko. So, yun. So, ngayon, sponsor namin ngayon yung, kasi bawat ano dito, by purok-purok, nag, ano yan, pag andito yung ano, inaano kasi pag mas, inaano kung sino nag-sponsor, sino ang mag-ano sa, sa church, sino ang nag, sino ang mag-prepare, sino maglilinis, yung mga ganyan. So, ngayon, kami, purok, purok dos kasi kami. So, kaya, yun. Kami ang mag-sponsor <laughs> ngayon. So, mag-prepare ako and see you later. And guys, nakabihis na ako. <laughs> Nakabihis na ako, papunta na akong simbahan kasi ano na, nine twenty-five na. nine twenty-five na. So, kasi maglakad pa ako. Wala kasing maka-drive. Kaya yan, maglakad ako. Ganyan pag linggo ay nag-ano ako, naglalakad papuntang church kasi lalakarin yung ano, ma-ano pa yung higaan ko. So, see you later kasi simba muna tayo. Yan guys, naglakad na ako. School, high school. Malapit sa amin. So, ayan guys, nakauwi na ako. Buksan natin itong ano natin. Ano pa pala itong ano. Sinarado ko kasi yung pinto. Kaya, mainit yung ano. Mainit ang weather. Super napakaano ang ano, napakaano ang ano talaga. Oh. Tanghali na talaga kasi late yung pari nag ano nag punta. Bale thirty minutes yung ano niya. thirty minutes yung delay niya. I know, mga one hour. Mga one hour. So yun guys, so, super init. Naku, magluto pa ako ngayon tanghali ko. Nakalutuin ko. <laughs> Pero may ano. Ah. So yun guys, God bless everyone. Happy Sunday everyone. Iwan ko kung anong kainin ko. So, yung tanghali. See you later. Oh, ayun guys, nakaluto na ako. Mayroon kasi akong ano yung natira kong spaghetti doon sa ano, sa ref. Kaya ininit ko pero nag-ano ako muna ng hipon. So tingnan nyo yung ginawa ko sa spaghetti. Oh, ayan. <laughs> Nagluto ako ng hipon tapos sinalo ko na itong ano, itong spaghetti na nakalagay sa ref. So ayan, isang ano lang, isang portion lang ito. Ayan. So ayan yung ano natin ngayon, Sunday lunch. Parang uulan. Hmm, meron tayong Coke. Ano yan? Zero.
Zero sugar. Ayan. So, yan guys, kakain ako. Nagbihis ako kasi ang init. Yung pangsimba kong damit. See you later.